Ano ta sa malais dinhi, uy? Katulon niyo man yung malais. Ah, kalawat ko. Kalawat ko.
Di pa na nimo kuha.
Asa ako malais dito?
Sabi ka ba isa dito?
Na, ay, wala ka kabalo na ako malais.
Asa ba ka?
Ang tayo. Ano niya ala na ako?
Ay ba kabita mo nagkaog mangga, di pwede. Uli na ko uli.
Tulon niyo! Pare, tulon niyo, mag-alanag ta! Uy! Sige ka na malaki, kahabot ka. Mag-alanag ta na ako, gidala ng malais.
Aw, nagdatag mais?
Oo.
Aw, may noon.
Na mag-alanag ta man.
Gutom ko.
Nindot kayo malais, no?
Nindot ko.
Ang manigi ko hagyan, nakula ay.
Yun ba?
Kaya ba kaya may mga lubi dia.
Ako dito ay dahil.
Hindi man na mo ay.
Ito mga may lubi.
Da, malubi o da.
Nga.
Oh, da. Ang imo man ay malais, ay nila kasulo ko da kay nabusulog ka naman ako tanawara nam lima na kabuk nahurot.
Sige, kaon, kaon. Kaon. Imo na na ha? Imo na, busog na ko.
Asa man di ay ka?
Wala ka pa ko. Makakaglabutan kami ko.